Pakain naman tayo dito sa mga talong mga ka-farmers. Yan yung mixing natin dito sa ating Calixto. Ang gamit natin, sobrang init ngayon, dalawang urea, dalawang lata ng urea ang gamit natin, saka isang triple fourteen. Ito yung triple fourteen natin. Isang latang triple fourteen, dalawang urea ang gamit natin dito sa isang balde. So, sobrang init, medyo humihina yung talbos. Tignan natin dun sa loob. Yan yung itsura ni Calixto. Naka-trellis na yan, ano? Ang ginawa natin, sunod-sunod, puro organic yung ginamit natin. Tapos ngayon, nagpakain naman tayo ng inorganic. Pero nakabalag na to, ah. Ito na yung resulta ng organic. Bali, ilang beses tayong nag-organic, ano? Naglagay ito sa puno. Yan, nakabalag na to. Pero <laughs> pag ganito ang bunga, ayan, dahil ng bunga, babagsak talaga si talong. Hmm. Magbabagsakan yung bunga, saka yung talbos, <laughs> yung sanga. Ah, ang pinapakain natin ngayon ay or-, in-, inorganic, triple fourteen saka urea yung pinapakain natin. Dahil maganda na yung bunga, ayan, oh. Dahil pipitas din tayo ngayon guys, to. Medyo mahina yung talbos sa sobrang init ng panahon, ano. Kahapon nakapagpatubig tayo dito, nauna na yung patubig. Update lang natin tong ating Calixto. Ayan yung mga organic na ginamit natin. Pinaanod natin yung ipot ng manok. Ayan yung itsura, no? Ni talong. Sobrang init pero dami ng bunga. Naka-trellis na yan pero <laughs> bumabagsak pa rin, no? Ang dami kasi ito. Ito yung mga pipitasin natin, malaki na. Ayan. Bali, every three days namimitas tayo dito sa talong. Dahil sobrang dami ng bunga. Kumbaga eh, ngayon lang ulit dumami. Yan, medyo matangkad dito. Tapos naka-trellis na yan, may tali na. Pero ganito yung nangyari. Kasi yung ilalim ay dami. Hmm. Ano pa kaya kung hindi ito nakatali? <laughs> Ano pa kaya kung hindi ito nakatrellis, ano? Naglaylayan talaga, oh. Kasi sa ilalim nasa daming bunga.
Ito yung maliliit na bunga nung mga nakarang araw. Ayan, ang dami sa ilalim. Yan yan, resulta nung ginagawa nating kombinasyon ng organic saka inorganic. Ang dami nila magbunga. Tapos na ipang bulaklak. Pero ngayon binaliktad natin yung pag-abono. Medyo dinagdagan natin yung volume ng urea para umarangkada uli yung talbos. Kasi yung bunga ay ganyan. Hmm. Hmm. Talagang nagbagsakan na yung sanga. Dami rin dito. Bali mamimitas tayo ngayon. No? Yan yung update natin dito sa ating mga talong. Bali fertilization guide tayo. Minsan binabaliktad natin yung mga abono. Yung mixing ng abono. Minsan yung mga nakaraang abono natin, mas lamang si complete, si triple fourteen. Ngayon nilamangan natin si urea kasi sobrang init ng panahon. No? Tayo mga mangga rito nalalaglag lang. <laughs> Tapos itong daan ay nakapag-spray na tayo ng herbicide. Ayan, medyo tuyo na. Kaya medyo malinis na naman, ano? Ayan, tuyo, tuyo na. Oh. Ang gamit natin ay weed buster. Hmm. Dami na naman yan sa ilalo sa ilalim. Hindi lang makita-kita at malago yung puno, <laughs> malago yung dahon. Pero kung ba, bawat puno ganyan. Ayan. Kaya makakarami tayo ngayon, na? Hanggang doon lang guys. Thank you.